Ayan po, sinisipat na. Paano tatamaan? Paano mahulog ang baso?
Padadaplisan yan eh.
Ayan, panoorin niyo po. Ayan na po. Patay, naglason.
Patay, padadaplisan yan.
Oh, hirap niyan. Mag-isip ka muna, paano gagawin mo. Pag di mo nadali, yari ka. Oy, nisipat na. Paano kaya gagawin ng mama na to? Pag di mo nahihulog yan, yari ka sa akin. Ubusin ko yan. Tutok na yung otso eh. Oy. Kaya mag-isip. Tagal. Oy. Puta, naiskwala pa. Uy. Yuhulog daw ron. Hindi na dali yan eh. Uy. Ano yan, para kang gagawa ng bahay. Aya, aya, aya. Nag-iisip pa ng mga lalim na iniisip. Uy. Oh, sinipat pa sa kabilang gilid. Huwag mo na pag-isipan yan. Yari sa akin mamaya yan. Uy. Ah, oh, gagawa ng milagro. Ano kaya gagawin ng mama na to? Uy. Anak ng tinapay. Nadali. Hulog.
Ayan, medyo mahirap ngayon yan. Paano gagawin mo ngayon dyan? Ayan, iniikutan na naman. Masama yan, mabatchat ka pa. Ayo, sinisipat pa. Para ma para mabandahin pa ata. Tago yung bato eh. Tago sa dos eh. Ba? Tinira na. Ayan na. Oy! Batchat tata brada, batchat. Hay, yari ka ngayon.